Tayo. Ah, malayo siya.
Parang bumbilya eh.
Oo.
Kaya yan kung Huawei P thirty.
Mukhang magjajarir na.
<laughs>
<laughs>
iPhone, no? Kaya yan.
Tabi, no? Yan.
Ay, tayo yung tabi ni Ian.
Wala.
Dahil alam nyo, madali lang ang tabi.
Wala. Walang chance eh. Kamo yan.
Wala naman talagang promo eh.
Ah.
Pero sa katawasan kukuha ako iPhone, tabi.
Yun ang magandang balita.
Tayo na malupit.
Oo nga.
iPhone.
Sana all.
Tumingin ako sa Amazon eh. Magtatabi tayo, yung sapatos nyo na lang dalawa.
Yo.
Saka na ako magtabi ng sapatos after four months. <laughs> Putang inang paa yan. Ilan pa paa, paa mo?
<laughs> Fully paid ka naman na yata sa tabi.
Ah, fully paid na.
Tabi-tabi.
Tapos na.
Pagkatapos.
Malupit din yung iPhone. Ano, punta na tayo yan.
Oh, pagtapos ng laro, yan, gusto mo ba?
Oo. Uh, orderin mo sa ano, online. Sa Jarir ka na, sigurado ka pa pag may ano, diferensya.
Di sa Amazon mura eh. Eh, yun yung sabi sa akin ni Kuya nung nagupit sa akin kagabi.
Ah,
Amazon, legit naman daw.
legit.
Doon nga daw siya kumukuha eh, mga iPhone niya eh.
Sa bagay, yung mga delivery ng Amazon, mga ano yun.
Legit naman talaga ang Amazon.
Oo, legit.
Kaya doon ako kukuha, online ko na lang.
Diyan ako bumili ng pang-therapy ko dito sa Balakang eh. Legit talaga.
Amazon.
Ano ba yung pag-therapy mo dyan?
Yung ano,
Para sumasakit na rin balakang ko eh.
pa-belt siya yun eh.
Ha?
one hundred fifty real.
Ariel. Ano yan? Ah, ointment?
Hindi, isusuot mo lang para mag-align yung ano, spinal.
Ah,
Pwede yun dun sa na ano sa inyo, sa bakery.
Hmm. Wala na dyan. Kawawa yun eh. Pati pala yung isa wala na dyan. Inilipat.
Nilipat.
Yung Pakistani din.
Tapos yung sa Kudara, nawala rin isa.
Sino doon?
Yung panggabi, exit.
Sino doon?
Yung panggabi daw yun. Walang tumagal na tao kay Kalbo.
Ang dami nga nagsialisan dyan.
Oo.
Hindi naman napapalitan. Siya yung nag-ano kanina ng, ng ano doon, kabsay.
Tagayos.
Ayos. Tinawag ako, nagulat ako eh. Tapos yung bida-bida niyang tauhan.
Usap.
Anong pangalan ng guard na yun?
Usap.
Usang.
Usap kopal.
Ay na, Hamdaniya na na tayo. Hamdaniya na. Bundok na eh.